Kakasabi mo lang birthday ni Daniel!
Ah, twenty-three nga, tapos twenty-four, pumunta ako doon ulit. Pero wala.
Araw-araw!
Pumunta ako doon, pero hindi na, hindi siya kasama.
Pumunta saan?
Siyempre, yung twenty-four. Pero may
twenty-three, sinundo mo siya sa Pearl, tapos nag-check-in kayo.
twenty-three hapon. twenty-four, punta ulit. Pero wala, wala, wala na siya. Walang magkaka.
Araw-araw kayo nagsisex?
Dalawang beses lang.
Ilan?
Dalawa.
Ano dalawa?
Dalawa lang.
Kailan?
Mga ranging to sixteen to twenty, gano'n, seventeen ko na matandaan.
Sinungaling ka. Na magkatabi kayo.
Oh. Oh, pwedeng ibang araw yun. February napakalabo. February, February napakalabo.
Oh, ano napakalabo?
February napakalabo.
Paano napakalabo?
Ibang, ibang araw yun.
Paano napakalabo? Eh, yung mga kasama nyo nga nung mismong January na yun. Umamin na nga sa akin. Si Be umamin na nga sa akin. Ikaw na lang ang hindi umaamin.
Ay, February nga, ala na nga ako aamin, February, ang labo ng February kasi hindi na ako lumalabas noon.
Hindi ka lumalabas ng February?
Oh, lumalabas ako.
Eh, nasa Boracay nga ako, kaya nga kita inaway kasi lumabas ka nang walang pasabi. Oh, hindi ka lumalabas ng February?
Ayun. Ngayon, pero hindi na, hindi na.
Oy, huling-huli ka na naman sa sarili mong bibig.
Oo nga, wala, wala na.
Oh, ano? Putang ina mo kasi pathological liar ka kasi!
Hindi ako pathological liar na.
Liar ka!
Okay na.
Napakadaling bilugin ang ulo ko. Dahil mahal na mahal kita nun.
Hindi ko yun. Hindi ako.
Wala kang pera, pala mo sa mga anak mo, pero puta pamumokpok, meron ka!
Wala nga.
Libre sa Pearl Diamond, meron ka!
Hindi ako na gumagastos nun.
Amo, sino gawa sa sa'yo si Be?
Sila.
Sino sila?
Sila, lahat sila, sila Carlo, sila ako.
Ano, nag-abagan sila Carlo, checking kayo pre? Ganon?
Pa-check-in nga, hindi nga ako gumagastos.
Sino gumastos?
Hindi siya. Wala naman.
Si Be?
Oo.
Pogi mo!
Wala rin akong pambayad.
Sarap! Nanapok mo ng anniversary natin! Sarap!
Masarap!
Wala akong dahilan ko.
Baboy! Wedding anniversary natin, nagluluksa ako dito, mag-isa! Ikaw kumain, diba? Uh, tangina! Baboy! Tayo na! Hindi ka na nakawa, may sakit ako noong mga panahon na yun. May sakit ako.